Tapered ang fork ni Idol mga guys, tsaka yung frame. Pero yung tatakudan natin dahil nga binaklas ba ay isang forty-four millimeter. So lagyan natin ng adapter para naman gumanda ang bike ni Idol. Hello mga morning sa inyo mga guys. So eto na, may isa tayong unit dito. Sobrang ganda ng kulay. Pero ang problema ay ala, problema talaga kasi nga babayluan natin ito na bagong frame, no. Ang gagamitin natin mamaya isang Trek Marlin seven. So umpisa na natin, no. Babaklasin muna natin mga guys yung kanyang mga pisa-pisa para naman ready siya mamaya pag nalubad na. Ay di puta. So ayan na mga guys, so nabaklasan natin kanina yung seat post.
Gago!
Ito naman sinunod natin sa paglubad-lubad ang kanya bottom bracket at saka stem. And then usloin natin yung kanyang sak, asak, asak. <laughs> Ayan, mali naman ang hambal ko, animal.
Wow!
At nang matapos na natin mga guys sa pagbaklas, no, so nakita ninyo ang ato na shock, no, ay isang tapered. So gagamit tayo dito ng Z T T O na head part. So ayan, oh, madamo lang idalom, pero forty-four millimeter pa rin yan mga guys, no.
Sana all.
So ito na mga guys, so igugulo na natin yung likodan na gulong-gulong, oh, para naman napos lang sa atin mamaya sa pagplastar. So nakita nyo, nililili na ni Maninoy, ah, nanamian na siya, ang ambal niya sa akin, tatakudan niya daw ito ng ano, ah, carrier bala niya mga guys sa may likod. Nakita nyo yung mga carrier na kung ano, mga aluminum o stainless. Ah, oo. Kasi nga meron diyang hawakan sa may likod. Oh, hawakan. At tatakudan pala ng bolt. <laughs> Hehe, mali. Animal, may pagambala, oy. So dahil nga naukas ko na kanina mga guys yung luma niyang head parts, no, ito na tatakudan na natin ng bago. Pero bago yan, lagyan muna natin ng papadanlog para naman gumamit tayo ng special tools dito sa paghugot-hugot. Ay humok lang, oh. Diba? Ang ganda ng kanyang porma, pula itom.
Wow!
At para tumindog na siya mga guys, no, dito na sinulsog na natin yung siyak niya, oh, diba? Ang ganda pa ng siyak niya mga guys. So epicon pa yan, old model mga guys, ha. Tapos nilagyan pa nila na, na bathroom tape, oh, para naman hindi siya madasing magasgas. Abaw! Ay hala, parang nakikita ko na yung kung anong unod-unod niya. <laughs> Animal. So para masisikada natin mga guys, no, ito na, ginulo ko na dito yung bottom bracket.
Gago!
Tapos pinili ko talaga yung weapon na crankset kasi nga ay nalalawayan na daw si Idol sa kanya crankset na sagmet. Oh, binayluan natin eh para naman hindi siya masusumudan. <laughs> Ala ka nami gali ba, oh, patiringin mo nga ni Maninoy. Oh, pag nasalpak, oh, patiringin eh. Abaw, kalibot-libot, animal. At dahil nga doon na ba nakakabit kanina mga guys sa sagmit na crankset ang kanyang pedal ay sa silo na rin natin. Pero bago natin igulo, lagyan mo na ng papadanlog, no, para sunod na paglubad natin hindi na siya mabudlay ukson, mm, diba? Tapos hindi ko na rin kinalimutan mga guys sa pagsulod ang kanyang seat post, no, para naman mamaya may pupungkuan si Maninoy. At saka nilagay na rin natin yung preno sa likod at saka yung rear derailleur. Pero para magana At tinakoda natin ang housing para masusuok natin yung kable bla sa kambyada. O di ba pagkatapos po to, lagyan mo na ng cable end at saka stopper para naman iwas wasag. Aba. At nang matapos natin mga guys sa pagtakod ng kanyang mga kambyada prino, ito na sinusugpon ko na yung mga guys ang kanyang chino at lagyan natin muna ng lubricant at papadanlog bla para naman tangla siya palibot-libuton, mag-align-align tayo. At saka ito na rin mga guys yung kanyang luma pala na bangko ay binayluan natin ng labise o labitse ba yung tawag dyan. O basta ganyan din yung upuan ko namin sa pungkuan mga guys, no? Ang nababatyagan mo para supa ba. <laughs> So ayan na, natapos ang ating obra. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys, no? Sana ay ma-share ang ating video at sana ay ma-in love kayo sa akin, animal.